Oh, si Gadget Addict oh. Gadget Addict! Oh, Gadget! H <laughs> P G. <laughs> Ang ang minamahal ko, oh, aking diwata. <clears throat> Ikaw ang pinakamaganda, aking diwata. Talagang ikaw ay, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, oh, aking diwata. Wala yan. Date tayo, oo, oo, ikaw at ako. Iba't iba ng mundo. H <laughs> P G. <laughs> H P G. Kahit bagal ang ikot ng mundo, hindi ka dapat binugusto pero natutukso. Ano man ang sabihin nila, hindi kita ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal. Aking diwata. Talagang ikaw ay, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, o aking diwa. Ayun, nandun na naman sila nakapwesto. Diyan na kayo lagi nakapwesto. Ayun oh, oh. Kamot ulo. <laughs> Pwede mo kung ano yan. Ayun sila oh. Ay, si Gadget Addict oh. Gadget Addict! Oh, Gadget! <laughs> Sinigaw. <laughs> Nandun si Gadget Addict sa kabila eh. Wala dito eh. <laughs> Sinigawan eh.
Si Gadget Addict yun kasi, kasi ano eh, uh, yun ang pwestuhan niya sa mga ganyan eh. Habang nagsasalita-salita siya. Ano ko na yan, uh, kabisado ko na yan kasi lagi ko ba naman na uh, napapanood yung uh, videos niyan eh. Yung pwestuhan niya, alam ko kung saan pumupwesto eh. Tapos yung itsu, yung ano niya, yung uh, ano niya, tawag doon? Uh, outfitan niya, mga ganun lagi, eh, mga nakamask tapos na, naka ano, bakla, balaklava. Tapos laging ano, solo. <laughs> Minamahal ko aking diwata. May mahuhuli kaya doon sa kabila? Lagi kasi sila doon nakapwesto eh. Wala, wala, wala na sila mahuhuli ngayon dyan. Kasi alam nila, kung alam na ng motorista kung nasaan sila eh.